Ang diabetes, ngayong araw ay gustong niyang pahinain ang baga at kidney, kung magiging mahilig ka sa dry foods na lalo na ang dry na pusit at saka bacon, kahit hindi siya matamis ay mag-iipon siya ng sugar na magpapahina sa baga at kidney. At iwasan mo ang matulog sa tanghali pagkakain, pwedeng magpahinga muna, na paupo-upo lang kung makakaya na huwag matulog ay maganda sa iyong katawan, para walang maiipon na sugar na magbibigay ng paghina ng mata at baga. Bawal din ang mag-candy ngayong araw, at lalo na mga pagkaing street foods, dahil may hangin silang marumi na magbibigay ng ikakahina ng baga, at mag-iipon talaga ng bad sugar lalo sa mga inuming mabibili sa lansangan ngayong araw na mga tinatakal. At ang naaayon na ulam ay ginataang manok o isda. Sa ginataang manok ay mas mainam ang maraming patatas na maliliit ang hiwa na walang lamang loob, okay para sa baga, at sa ginataang isda naman ay maraming kamansi at luya para sa kidney at sa baga, sa araw mo kakainin. At sa inumin ay kalamansi juice, at pineapple juice, o lemon tea, at muli sa araw maiinom at makakain. Sa merienda ay nilagang saging na saba, o pansit na maraming repolyo na malilit ang hiwa at walang celery, at manok ang isahog, o sumang kamoteng kahoy. Sa gabi ay maligamgam na tubig, kung makakaya dahil papawisan ka at maglalabas ng bad na sugar sa katawan. Mga guide na kung gusto ninyong gawin, ay makakatulong sa kalusugan, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao ayon sa gabay ng liwanag ng buwan.